Hi guys! For today's video po ay meron kaming bulok-bulok na saging at Sabado ay gagawa po ako ng pangtinda dito sa bukid. Ayan ang kaganapan, guys, sumasayaw pa ako dyan kasi energetic talaga akong gana. May gana talaga akong magluto-luto dyan, guys. Ganyan pala kadami yung niluto kong saging kasi masasayang na siya, pabulok na talaga siya. Then, ayan lang po ang aking ginawa. Panoorin niyo na lang, guys, kung ano ang ganap dyan sa aking video dahil meron pa po akong isang video na tutorial kung paano ko po talaga ginawa yung paggawa ng tinapay gawa sa saging. And I recommend ko sa inyo, guys, ito yung nabili kong product sa TikTok. Napakaganda gamitin, guys, if you need na magawa ng mga ganito. Maganda siya, guys.
Guys. Hi, ikaw, hi.
Tapos namin kumain, guys, bumalik ako sa paggawa kasi pinaalsa ko lang siya ng konti. Tapos pakinggan niyo yung sinabi dyan ni Iyo, guys. Napaka-cute ng kanyang voice.
Amazing!
And after nyan po ay ganyan lang ang aming lutuan. Dahil wala po akong mga steamer, wala akong kompletong lutuan. Ginawan ko lang siya ng paraan. And ganyan ang kanyang result, guys, pangtinda. Ayan, in-slice ko siya for 5 pesos. Syempre para abot kaya lang. Ganyan ang kanyang itsura. Thank you for watching!